Iginiit nila Senador Sherwin Win Gatchalian at Senador Joseph Victor Ejercito na ang simbolo ng kanilang pagtatali ng maroon ribbon sa kanilang mga braso ay simbolo ng kanilang paninindigan sa check and balances na pinaiiral sa saligang batas. Ayon kay Gatchalian, ang layunin na isinusulong na People's Initiative ay tanggalin ang Senado kung saan mawawala ang check and balances sa sistema. Aniya, kapag natuloy at makalusot na sinasabing pekeng People's Initiative, isang tao na lamang ang magdedesisyon sa pag-amyenda sa konstitusyon na hindi maganda para sa bayan. Ipinunto din ni Gatchalian ang kanilang pagsusot na armband ay simbolo ng pagkakaisa ng Senado at suporta sa kanilang protesta sa People's Initiative.
Nakikiisa tayo sa Senado uh, laban sa People's Initiative na ang layunin ay tanggalin ang Senado at uh, mawawala yung check and balance ng ating uh, sistema. Uh, pag natuloy itong People's Initiative, isang tao na lang magdidesisyon para uh, amendahan yung ating konstitusyon at hindi maganda yan para sa atin lahat. So nakikiisa tayo sa Senado.
Para naman kay Senador Joseph Victor Ejercito, para sa pagpapalaganap naman ng tamang impormasyon sa taong bayan, ang isa sa layunin ng kanilang pagsusot ng armband dahil marami sa ating mga kababayan na lumagda sa People's Initiative na hindi alam kapalit nga ng ayuda. Aniya, kinakailangan na ma-educate sila kung ano ba talaga ang tunay na intensyon sa likod ng People's Initiative. Dagdag pa ni Ejercito na maraming problema ang bayan na dapat na unahin dahil makakasira o sagabal lamang ito sa mga gawain ng dalawang kapulungan ng Kongreso para sa pagpasa nga ng mga panukalang batas na higit na kailangan ng mamamayan.
Tingin ko kailangan ma- ma-disseminate information. Marami sa ating mga kababayan, no, ay uh, lumagda. Maraming lumagda sa people's so-called People's Initiative in the, in exchange for something, no? Sa ayuda, sa tupad. Kaya kinakailangan malaman, ma-educate sila kung ano talaga ang tunay na issue rito, no? Um, dapat malaman nila na mababago talaga ang ating sistema ng gobyerno. At ang uh, sabi ko nga, very consistent naman ako, ang dami nating problema, ang dami nating kinakailangan ayusin, no? And the charter change at this time, political bickerings at this time ay hindi makakatulong at talagang makakaantala, makakasagabal sa lahat ng efforts na sinimulan natin.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.